Kim Chiu at Paulo Avelino kinumpirma ang magiging sorpresa at pagbabalik sa California.
Nagkakaroon din po kami ng surprise BTS.
Talagang sunod-sunod nga ang mga naging ganap ngayon nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa Los Angeles, California, para sa pagpopromote ng kanilang upcoming movie, at sa kanilang naging partisipasyon sa konsyerto para sa Pilipino, ay ibinahagi naman ng dalawa, at kinumpirma rin ang kanilang pagbalik sa California para umano sa kanilang movie.
Hello, magandang gabi. Hello, hello. Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Sa lahat ng mga movies, kaya kami din, meron din po kami pelikula ni Pao. This is My Love Will Make You Disappear. This is showing worldwide po simula po March 26.
Mga pelikula at ito na nga po, hindi na po natin pinapahirapan ang ating mga fellow Pinoys natin para bumalik ng bansa para makanood ng mga bago natin pelikula. Dinadala na po namin sa inyo. Maraming salamat.
Yes,
At hindi lang yon, babalik kayo dito.
Yes, babalik po kami dito dahil meron po kaming special screening sa Cinemark Carson Theater, Carson, California.
Yes.
Sana magkita-kita po tayo doon sa March 28, 29, and 30. Ayan. Nagkakaroon din po kami ng surprise BTS clips, Q&A sessions, meet and greet, photo op, and all. Kaya see you in the next weeks to come.
Yes, and of course, we're looking meeting and celebrating with everyone here at Cinemark Theater, Cinemark Carson Theater, Carson, California. And again, March 28, 29, and 30. Visit mytfc.com.
Fans here.
And just a heads up to them, they'll be part of the photo later on, right? We're gonna make this a bit groovy in a bit, so stand by, guys.